Well, ngayon na alam ko na kung kanino ka nagmana. Tumulad ka lang pala sa pinsan mong bakla.
Shut up!
Go ahead, Vincent. Go right ahead.
I don't want to do this anymore. Why can't we just go back to the way things were? Ayusin na natin lahat ng problema natin, please.
Hindi ko kaya ng ako lang. Kailangan natin ng tulong. Hindi natin kaya ng tayo lang, Daddy.
Who can we turn to for help?
Sa parents mo. You have to come out sa mommy at sa daddy mo. I need you to tell them that you're gay. Para malaman nila ang problema natin.